Lumutang ngayon ang throwback photo nina Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos kasamang umano'y sangkot sa illegal POGO operations na si Cassandra Li Ong. Ang kwento sa likod ng viral na larawan na yan, alamin sa Frontline Report ni Ria Fernandez.
Ito ang litratong viral sa social media. Nariyan sina Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos, at ilang opisyal ng gobyerno at personalidad. Kapansin-pansin kasama nila sina Cassandra Li Ong. Sa isang press conference, sinabi ng abogado ni Ong na si Attorney Ferdinand Topacio na kinumpirma ng kanyang kliyente na totoo ang larawan.
This picture may hold the clue as to why POGO operations, especially illegal POGO, multiplied during the time of President Marcos because they were being aided and abetted by some officials of the present administration.
Isa sa mga nasa litrato si Special Envoy to China for Trade, Investment and Tourism, Benito Techico. Ayon sa kanya, totoo ang larawan na kuha noong 2020. Wala raw kinalaman ng Pangulo sa mga operasyon ni Ong at Go.
Ganun lang kasimple ang storyang po yun. Pumasok, nakipagkilala at gustong kumuha ng picture at pinayagan at after that, lumabas na po. So, ganun lang po siya kasimple na storya at hindi naman siya yung komplikado.